Mula sa napakagandang tanawin dito sa Pintor Polangui, Albay at napakagandang kalsada ay may isang lugar dito na matatanaw mula dito sa view deck. Ang lugar kung saan binigyan ng alaala at kasaysayan ng mga magpapastol noon.
Pasabsabang kani niya ninra, titiripunan.
Bago kading cross.
Ha?
Bago pa kading cross. Bago tinayo kading cross.
Opo. Kaya bintangan cross ninra, parang kaugman souvenir man ninra kadi nga no panahon o kadi pinagparaagi-agian na mga.
Dahil ngayong araw ay ating tunghayan ang isang lugar na binigyan ng alaala at halaga ng mga taong magpapastol dito noon. Mula Sitio Talugo ay magmumotor ako hanggang Sitio Luya para puntahan ang isang lugar dito na may nakatayong krus. At kung galing ka naman sa sentrong Polangui ay magta-travel ka naman ng 20 to 25 minutes. Mula Sitio Talugo ay magta-travel ka lang naman ng 5 to 7 minutes hanggang sa marating mo ang lugar. At mula naman dito sa bandang pataas ay matatanaw mo na ang Idlica Farm. At mula dito sa Sitio Luya ay makikita natin dito ang MRF o Material Recovery Facility. Dito dinadala ang mga hinakot na basura mula sa sentrong Polangui at natabunan ng lupa upang di mangamoy.
Ito po pala yung tawag nito. Papasok dun sa may puting, papasok dito sa may puting malaking cross. So ito po yung motorin natin papunta dito. So medyo di na kalsada. Ayan, tara.
Mula sa di na kalsada at medyo madamo na ang daanan ay may ilan-ilan din nakatira dito sa ating pupuntahan. At paglagpas mo mula sa bahay na 'to ay mapapasabak ka na sa panibagong adventure. Dahil bukod sa madamo na ay di na gaano nakikita ang daanan.
Yung sinasabing adventure. Ayun, aakyat pa tayo dito. Grabe. Wala sanang bumitaw yung kadena. So yun na nga guys, so narating na natin itong malaking puting krus na yon. So yan na. Halos matagal na rin daw yun nakatayo dyan, di ko alam. So mamaya tatanong-tanong natin dito sa mga nakatira dito kung gaano yung katagal nakatayo dito sa Sitio Luya.
Ang mga panahon, pasabsabang kaniya ninra, titiripunan. Kaya bintangan cross ninra, parang kaugman souvenir man ninra kadi nga no panahon o kadi pinagpara-agya-agya na mga o kan istorya kan na krus akan.
At ayon sa sabi, ay mahigit na daw itong 20 years na nakatayo dito. Ito daw ay pasabsaban nila ng kalabaw noon at isa sa kanila ay tinayo ang krus na ito bilang isang alaala nila. At taon-taon din daw nila itong pinagdadasalan o pinagmimisahan bilang isang panata nila. Dahil ang nagtayo daw ng krus na to ay isa ring magpapastol dito noon at kalaunan ay naging pari.
Bintangan ninrang cross, kina, o kan pinagimisan, pag-Abril. Amo yan nagpabutang so Padre Basquiñez na Pilis.
Kumbaga, parang memories na nila itong malaking puting krus na to. So, yun ang napagkwento sa akin kanina.
At ayon sa aking estimated na taas nitong krus ay siguro aabot din ito ng 5 to